Damhin ang pagpapala ng Panginoon. Umawit ng mga papuri at pasasalamat. Ito ang Unang Salmo sa 702 DZAS Radio TV, Agapay ng Sambayanan.
Ka-Agapay, ipagpapatuloy natin ang ating pagtalakay sa paksang ang mabuting manggagawa. Talakayin natin ngayon ang The True Gospel of Salvation, ang tunay na ebanghelyo ng kaligtasan. Ang tunay na ebanghelyo ng kaligtasan ay batay sa biyaya na tinatanggap sa pamamagitan ng pananampalataya at nagbubunga sa mabubuting gawa. Ang mabubuting gawa ay hindi makapagliligtas. Subalit kung ikaw ay totoong iniligtas sa iyong mga kasalanan sa biyaya ng Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya, natural lamang na ikaw ay magbubunga ng mabubuting gawa. Ito ang babala ni Apostol Santiago na mag-ingat tayo sa patay na pananampalataya o pananampalatayang walang mabubuting gawa. Basahin natin ang Efeso Kabanatang 2 sa mga talatang 8 hanggang 10. Sapagkat sa biyaya kayo'y nangagligtas sa pamamagitan ng pananampalataya. At ito'y hindi sa inyong sarili. Ito'y kaloob ng Diyos, hindi sa pamamagitan ng mga gawa upang ang sino man ay huwag magmapuri. Sapagkat tayo'y kanyang gawa na nilalang kay Kristo Jesus para sa mabubuting gawa na mga inihanda ng Diyos ng una pang siya nating lakaran. Ka-Agapay, ang false gospel number 3 ay binasa lamang sa Efeso, Kabanatang 2 sa mga talatang 8 hanggang 9. Ang true gospel ay binabasa ang Ephesians chapter 2 verses 8 to 10. Sabi ng true gospel o tunay na ebanghelyo, sa biyaya tayo nangagligtas sa pamamagitan ng pananampalataya sa mabubuting gawa na inihanda ng Diyos na ating lakaran. Kumbaga sa matematika, the salvation is grace plus faith equals good works. Biyaya plus pananampalataya equals mabubuting gawa. Level 2, Discipleship Principles, Disciplines, Methods, Skills, mga prinsipyo, disiplina, pamamaraan at kakayahan sa pagiging alagad. Maraming mga Kristiyano pagkatapos na sila ay sumampalataya at tumanggap kay Kristo at nabautismuhan, Hanggang doon na lang sila. Akala nila sapat na para sa kanila na sila'y naligtas at may katiyakan na sila'y pupunta sa langit pagkatapos ng buhay na ito. Oo, para maligtas, ang kailangan lang natin ay ang ebanghelyo ng kaligtasan. Subalit hindi dyan tumitigil ang buhay Kristiyano. Mismong ang Panginoong Hesus ang nagsabi na mayroon tayong gagawin pagkatapos na tayo ay mabautismuhan. Basahin natin ang Mateo Kabanatang 28 sa mga talatang 18 hanggang 20. Lumapit si Jesus at sinabi sa kanila, "Ibinigay na sa akin ang lahat ng kapangyarihan sa langit at sa lupa. Kaya't humayo kayo, gawin ninyong alagad ko ang mga tao sa lahat ng mga bansa. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Turuan ninyo silang sumunod sa lahat ng iniutos ko sa inyo. Tandaan ninyo, ako'y laging kasama ninyo hanggang sa katapusan ng panahon." Kaagapay, sang-ayon sa Panginoong Hesus, ano ang susunod sa bautismo? Ituro sa mga bagong mananampalataya na sundin ang lahat ng itinuro ni Kristo. O sa madalit sabi, lahat ng aral at kautusan ng Diyos sa kanyang salita sa Biblia. Sa ibabaw ng kaalaman natin sa Ebanghelyo, dapat nating idagdag ang kaalaman tungkol sa pagiging alagad o discipleship. Mayroong magandang ilustrasyon na naglalarawan ng mga sangkap na kailangan sa pagiging alagad. Ito'y tinatawag na wheel illustration mula sa Navigators Organization. Ang buhay ng isang Kristiyanong alagad ay parang isang gulong or wheel. Christ is the center. Si Kristo ang sentro ng buhay ng isang alagad. Siya ang tagapagligtas at Panginoon na dapat laging uunahin ng alagad. Ayon sa Juan Kabanatang 15, talatang 5, "Ako ang puno ng ubas at kayo ang mga sanga. Ang nananatili sa akin at ako sa kanya ang siyang nagbubunga ng sagana, sapagkat wala kayong magagawa kung kayo'y hiwalay sa akin." Sa Mateo Kabanatang 6, talatang 33, "Ngunit higit sa lahat ay bigyang halaga ninyo ang kaharian ng Diyos at ang pamumuhay ng ayon sa kanyang kalooban, at ibibigay niya sa inyo ang lahat ng mga bagay na ito." Word of God, ang salita ng Diyos o Biblia ang una, pagkain. Ayon sa Mateo Kabanatang 4, talatang 4, ngunit sumagot si Jesus, nasusulat, hindi lamang sa tinapay nabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang nagmumula sa bibig ng Diyos. Pangalawa, Pangpalago. Mga Gawa, Kabanatang 20, talatang 32. At ngayoy itinatagubilin ko kayo sa Diyos at sa kanyang salitang nagpapahayag ng kanyang kagandahang loob. Ito ang makakapagpatibay sa inyo at makakapagbigay ng mga pagpapalang inilaan sa lahat ng kanyang ginawang banal. Pangatlo, ilaw at gabay. Ayon sa mga Awit, Kabanatang 119, sa talatang 105, salita mo'y isang tanglaw na sa akin ay patnubay, sa landas kong daraanan, liwanag na tumatanglaw. Pang-apat, sandata para sa alagad. Efeso Kabanatang 6, talatang 17. Isuot ninyo ang helmet ng kaligtasan at gamitin ang tabak ng Espiritu na walang iba kundi ang salita ng Diyos. Sa Diyos ang papuri, magkarinigang muli tayo bukas, Ka-Agapay, sa kapareho ring oras, 5 to 5:30 ng umaga. Dito lamang sa ating himpilang 702 DZAS Radyo TV, Agapay ng Sambayanan. Tandaan, si Kristo lamang ang tanging daan, kaya't buhay mo'y kay Kristo lamang ilaan. Ako po si Pastor Ronald Llobrera. Magandang araw. Pagpalain ka ng Panginoong Hesus.
Pagpalain siya sa kanyang mga gawa, nagpapagal, gumabi man umaraw. Tangan ang hiling, buhay na maginhawa. Galak sa puso, naway mag-umapaw. Suklian man din ng salamat at pag-ibig upang pagsusumigasig lalong lumawig. Pagod mang katawan, walang aayawan. Laanan pa ng ibayong kalakasan. Siya nahirati sa pagpupunyagi, gawaran nawa ng sanlibu't isang ngiti. Pagpalain nawa gawa ng mga kamay, tanging hangad ay maalwang buhay. Nag-aabang ang bagong araw, sa katapatan mong kailan may di bumibitaw.